Alam nyo, magmula na ako'y namura dito ng kwago o gwapo, abay marami nung naglululokot, nagbibibiro dahil nag-viral. Ito, isa pang prank. Pero may aral po ito para sa kanila. Panoodin po natin to. Ayan.
Hello?
Hello?
Hello po?
Hello? Hello?
Hello?
Hello? Sino to?
Hello?
Oh, wala yung signal mo.
Ivan po.
Magandang hapon, may good news ako sa'yo. Huwag kang magagalit, huwag kang magmumura.
Opo, si Ivan po ito.
Hoy, may regalo ko, Shopee, 10,000!
Sa Shopee, ang
Salamat po.
Ay, ma! Salamat. Ay, man, prank lang yan.
Ano, tuwang-tuwa ka, niloko mo yung kung sino man yan, kukuya mo, kamag-anak mo, kaibigan mo. O, yan o ang nangyayari ngayon. Ginagamit yung boses ko. Huwag ko kayo maniniwala. Naloloko kayo. Kawawa naman si Ivan. O, bigyan mo ng 10,000 yan. Bruha ka. Okay. Ngayon, bibigyan sana kita eh. Kaya lang, <laughs> bigyan ko kaya ng pera yan. Si ano, paano bata? Babae. But anyway, eto, marami hong ganyan ngayon, yung prank o panloloko. Eto sasabihin ko sa inyo, ha, uulitin ko. Wala po akong Twitter, Facebook, Instagram, YouTube, wala ako lahat yan. So, hindi ako tumatawag kahit kanino. Hindi ho talaga. Stop ko lang ang ka-text ko. Ngayon, 5 to 6:30 nyo lang ako makakausap. Pag 6:31, nag-24 oras, sarado na po ang telepono namin. Hindi na po ako yon. So, yung 5 to 6:30 lang po ang live. So, wag ho kayo magpapaloko. Buti ho, napanood natin yan. At sumunod, ang dami na ho nagloloko. Ginagamit yung boses ko, 10,000, 10,000, Shopee. Sino yung babae niyo, yung bata ngayon? Alamin mo nga, kung kaano-ano niya si Ivan. Nalalaman natin. Oh, welcome!
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!